Official from the U S Embassy in the person of uh, Michael Keller, who is an acting deputy chief of mission, went to visit uh, the I C I.
Magandang araw po mga kababayan. Pati pala sa isang tinatawag na Independent Commission for Infrastructure, abay kontrolado po ng Amerika. Wala na pala talaga tayong kalayaan at malinaw na sinuko po ni Bongbong Marcos ang ating soberenya. Pati po ang investigation sa anomalya na flood control ay pinapakialaman ng Amerika. Yan po yung ating pag-uusapan mga kababayan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan muna i-like ang video ito. Kahapon po kitang-kita sa balita mga kababayan na dumating po sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure ang ambahad, ambasador ng Amerika na si Michael Keller. Ang sinasabi po ng uh, pamunuan ng Independent Commission for Infrastructure, ito daw po ay gusto lang malaman ng Amerika kung ano yung purpose ng investigasyon nitong I C I. Teka lang mga kababayan po natin. Bakit kailangang makialam ang Amerika sa Independent Commission for Infrastructure? Yung pangalan po independent. Pero bakit kailangang tanungin po ng Amerika ang ginagawang investigation ng I C I? Kaya nga sabi natin, anong nangyayari sa ating bansa? Akala po natin malaya na po tayo sa pananakop ng mga dayuhan. Abay, bakit ngayon? Pati po sa investigation ng mga maanomalyang flood control sa ating bansa ay pinapakialaman ng mga kano. Ito po, panoorin natin kung ano po yung paliwanag mismo ng mga tauhan ni Bongbong Marcos. Yan po ha. O, ayan po ang uh, ambasador ng Amerika.
Oh, di maganda. Oo, ay.
Ayan mo ha. Mainit po yung kanilang pag-welcome. Grabe po, no?
Talaga nang.
Tayo po ba, pwede po ba tayo makialam sa investigasyon na ginagawa ng Amerika? Kung ano man ang kanilang gustong imbestigahan sa kanilang bansa, yung ambasador po ba natin pwedeng makialam? Obviously, hindi po. Tangina, baka pagmumurahin tayo ng Amerika doon. Pero sa atin, bakit kailangan nilang makialam? So talagang lutong-luto na po, no? Itong investigasyon na ito. At mukhang mga kano yung nagmamando kung sino po ang ididiin at kung paano po idawit ang mga Duterte. Yan po yung isa, mga kababayan, sa aking nakikita na malaking posibilidad. Kaya nandyan po yung Amerika.
Now, this afternoon,
Ay, ito, pakinggan natin ang paliwanag ng tagapagsalita po ng Independent Commission for Infrastructure.
um, an, a, an official from the U S Embassy in the person of uh, Michael Keller, who is an acting deputy chief of mission, went to visit uh, the I C I.
Hmm.
Uh, why? Because he was basically, the U S Embassy was basically uh, uh, asking uh,
Napansin niyo po mga kababayan, pati po yung tagapagsalita nitong Independent Commission, eh, parang hindi niya alam kung paano po ipapaliwanag sa media kung bakit nandyan yung isang dayuhan sa Independent Commission na dapat Pilipino lang po, no? Yung mga nagde-decide dyan, eh bakit kailangan mag makialam yung mga dayuhan? Yan sabi nga po ng mga nasa comment section, yung napapanood natin, anong nangyayari po sa ating bansa, no? Pati pa naman yung flood control anomaly, yung magdidesisyon ay Amerika.
uh, basic what the task and the mandate of the I C I was and what we have been doing. So it was just more of a, uh, uh, an inquiry, and we explained to, to, to him the mandate of the I C I based on E O ninety-four, and at the same time what we have done so far. So that is the activity that had happened here in the in the I C I. So uh, if there's any questions, I could probably entertain a couple.
Just curious lang, what's the, the basis of U M S C to ask what the I C I is doing?
Well, I guess as a as one of our uh, one of the countries who have uh, great interest in, our, in the Philippines, they were very much interested on what the I C I will do to address the problem with the, the problem on the flood control projects and other anomalous uh, infrastructure projects.
Ang lupit po mga kababayan po natin. Pati, pati yung mga kano, sila po ay makikialam sa infrastructure investigation mga kababayan po natin. Ibig sabihin po ba dito, no? Tuloy, pwede natin i-connect-connect. Ibig sabihin po ba dito na pati itong pagko-connect kay uh, Senator Bong Go, no, pagbuhay uh, ng mga nakaraang uh, proyekto ng Duterte administration o pag-imbestiga ng nakaraang uh, administration Duterte, o di ba? Babalikan daw po ni Vince Dizon yung twenty sixteen, no? So ibig sabihin, ito po ba ay utos ng mga kano para madiin po ang uh, mga Duterte, no? At uh, para masira po yung ating Vice Presidente. Ganon po ba 'yon mga kababayan natin?
Kasi magtataka ka, sinasabi ni Boying Remulla, pinoproteksyonan daw po ng mga Discaya si Bong Go, pinoproteksyonan daw po ng mga Discaya itong si uh, Senator Villar ngayon. Kaya ayaw nila magsalita at ayaw daw po nila makipag-cooperate sa investigation ngayon ng I C C. So ngayon nakita po natin na pumasok po yung Amerika, nakikipag-meeting sa kanila. Yan po is public appearance. Iba paano pa po yung mga private na mga meetings nila kung paano po i-diin or sirain po yung mga Duterte. Uh, Kaya nagtataka po tayo eh, bakit ganun na lang yung kanilang ginagawang paikot-ikot sa investigation? So yan po ba ay ang malaking posibilidad na nakikialam po yung mga Amerika dito? Actually, hindi naman tayo dapat magduda. Di po ba, mga kababayan, kung hindi po natin nakikita na mismo pumunta yung uh, ambasador ng Amerika sa opisina ng I C I, eh, ano yung pagiging independent nun? No? Sa pangalan pa lang, Independent Commission for Infrastructure. Independent na pag-iimbestiga. Pero yung kano nakikialam. Kontrolado ni Bongbong Marcos ang investigation. Kontrolado ni Martin Romualdez ang investigation. So nasaan yung independent? Malinaw! Ito po ay isang cover up. At hindi nila pwedeng magsinungaling dito dahil kitang-kita ng mata ng taong bayan na yung mga Amerikano ay nakikialam sa infrastructure investigation. Kaya pala pati yung mga makakaliwa na pinuntahan nating rally kahapon doon sa Mendiola, hindi nila masigaw yung Marcos resign. Hindi nila masigaw na ikulong si Martin Romualdez at Zaldy Co. O, tingnan mo, nakikialam pala yung mga puti, mga kababayan.
So basically, they, she, he wanted to know uh, what we will, what have we done, what we will be doing, and uh, uh, what do we expect from the I C I.
Pero V P, wala bang sinabi if ever sa tutulungan ng I C I para mapauwi si Representative Zaldy Co po?
Uh, wala namang ganun na pag-usapan. More of ano lang, ang gusto nilang malaman, anong ginagawa. Parang bang getting to know, ano bang ginagawa ng
Bakit kailangan nila malaman kung anong ginagawa ng, ng uh, gobyerno ng Pilipinas? Bakit kailangan, na, kailangan nyo mag-report sa mga kano kung ano po yung inyong ginagawa? Eh, hindi po yan ang purpose para sa akin, no? May mas malalim po yun na dahilan. Bobo na lang, no, yung maniniwala sa kanilang palusot.
I C I, bakit na itayo, anong gagawin ninyo, ano ang mga priorities ninyo. So they want to know. Uh, pretty much like the public, because uh, the public, they want to know kung ano ang, ang authority at anong powers ng I C I.
Did they offer
Did they offer help, assistance, and anything?
Wala pa naman. Wala pa naman silang, hindi naman umabot sa ganun na offering help right now. So,
Di ba, sir, unusual na they're interested in The biggest corruption scandal in the Philippines recently?
No. Uh, well, well, I, I believe anybody would be interested
Malaman mo talaga pag nagsisinungaling, hirap magsagot eh.
in any corruption issue, regardless of whether or not you're a Filipino or you're a foreigner, because uh, they have, uh, there are partners, they have commercial interests. So naturally, they would want to know uh, what the
Nakita natin mga kababayan po natin, no, kung paano nila pinapaikot-ikot ang mga Pilipino. At ngayon, malinaw, no, na kahit doon sa paliwanag ng tagapagsalita ng I C I ay hirap po siyang i-justify kung ano talaga yung purpose nitong Kano na ito na nakikialam po sa investigation ng uh, maanumalyang flood control sa ating bansa, mga kababayan po natin. Anyway, no, uh, hindi pa tayo nagtatapos dyan, mga kababayan po natin. Ito, puntahan po natin, no, yung sinasabi ni Claire Castro. Talagang wala na po sa katinuan nitong si Bongbong Marcos. Kasi ayon dito kay Claire Castro, mga kababayan po natin, halos hindi na daw po natutulog itong si Bongbong Marcos at kinakausap po yung kanyang yumaong ama. Iba na po yun, mga kababayan po natin, no? Iba na po ang ibig sabihin kapag kinakausap na po ang kanyang sariling ama. At paano natin ipagkatiwala yung ating bansa kung ang presidenteng ito ay kinakausap, no, ang isang ghost or uh, isang yumaong ama, humihingi ng advice? Ibang klaseng kapangyarihan yan, mga kababayan natin. No? Either kapangyarihan yan, no, ng kanyang hallucination, na sobrahan sa pagsingot, o talagang may tama na yung kanyang utak. Baliw na po ito, mga kababayan po natin. At mismo yung tagapagsalita na mismo yung nagsasabi na kinakausap ni Bongbong Marcos ang kanyang yumaong ama. So, may third eye pala siya. May kapangyarihan pala si Bongbong Marcos para kausapin ang mga multo, ang mga espiritu. Kaya pala, again, mga kababayan natin, halos lahat na proyekto ni Marcos Junior ay ghost project dahil ang nagbibigay sa kanya ng payo or advice ay multo ng kanyang yumaong ama. Mga kababayan. So bago tayo magtapos, ito puntahan muna natin at i-congratulate muna natin si General Macanas. Saludo po tayo sa tapang ni General Macanas, no? At uh, talagang napanalo ang kaso, siyempre sa tulong po ng ating maisog na si Attorney Vic Rodriguez, ang kanyang legal advisor. Dahil ang kaso na final ni uh, dating P N P Chief Acorda kay General Macanas ay na-dismiss po, mga kababayan natin. Kaya sabi nga po ni Attorney Vic Rodriguez, congratulations. I hope this will put an end to your anxiety as well as that of your family.
Eh, congratulations, no? Eh, nanaig talaga yung uh, katotohanan at hindi yung kanilang kasinungalingan lang, yung kanilang panggigipit, pananakot sa taong nagsasalita ng katotohanan. So ngayon na-dismiss, congratulations. Patunay lang na kahit papano, no, ay uh, may mga magagaling po tayong abogado na kayang depensahan yung mga taong nangangailangan ng tulong. At yung hustisya po natin gumugulong naman eh. No? So bakit pa kailangan nila ipadala si President Duterte sa The Hague na may mga patunay po na gumagana yung ating justice system? So talagang lahat na ito ay kagagawan ng isang presidente natin na wala na po sa katinoan. Lahat ng mga nagsasalita, no, against sa kanyang administrasyon, nagsasabi ng katotohanan, ay gusto nilang patahimikin at busalan. Kaya panawagan po natin sa ating mga kababayan, no, tuwing may mga panawagan ng pagkakaisa laban sa korupsyon, dapat makiisa po tayo, no, uh, sa mga peaceful rally. Samahan natin ang sambayanang Pilipino para ipakita kung gaano talaga karami ang galit sa uh, anomalya ng korupsyon. Kita naman natin ninety-seven percent ng mga Pilipino nagsasabi na talamak po yung korupsyon sa ating bansa. Mga dayuhan, kagaya ng South Korea na hindi po tayo pinautang. Yung Amerika nagsasabi na talamak ang korupsyon. Pero mukhang sila po ay nakikialam na rin sa investigation at mukhang sila po yung nagmamando kung sino yung dapat ididiin at kung paano sirain po yung ating Vice Presidente. Kagaya ng nauna nating uh, pinag-usapan, nakita nga po sa opisina ng Independent Commission for Infrastructure ang ambasador ng Amerika at kinakausap yung mga taga-I C I. So ano ibig sabihin niyan? Malinaw na sila po ay nakikialam. Eh, kas, eh ganun siguro kasi yung ating presidente eh, wala sa tamang pag-iisip. Imagine mo, no? Kinakausap yung kanyang multong ama. Wala talaga sa katinoan. And sinabi yan ng kanyang bangag din po na tagapagsalita na si Claire Castro. So yan lang po muna yung ating update mga kababayan. At kung kayo po ay umabot dito sa topic natin, huwag kalimutan mag-like, huwag kalimutan na mag-comment, no, sa kung ano man po ang inyong komento or opinion sa ating isyong pinag-uusapan. Maraming salamat po at patuloy po tayo makialam sa isyong panlipunan, lalo na po sa talamak na korupsyon na nangyayari sa ating bansa.